Hello mga Lods, welcome sa ating panibagong video. In today's video, magbibigay tayo ng advice dito. Yan, regarding sa ID. Yan. So may isang kababayan tayo dito na dumating sa Croatia at nag-umpisa sa kanyang trabaho, pero hindi inasikaso ng company niya yung kanyang ID. So, nagka-problema si kabayan dun sa kanyang ID. Dapat kasi pagdating nyo rito, lalong-lalo na sa mga bago, summer ngayon, alam ko maraming parating na mga bago dito. Pagdating nyo dito, bago kayo mag-start ng trabaho, dapat ay pupunta kayo sa police, kukuha kayo ng ID. Yun po yung process nun. Yan. So, pwede naman kayo mag-start kung hindi mo kayo pinapunta agad ng company nyo dun sa police station para kumuha ng ID. Pwede na rin kayong mag-start sa trabaho nun, pero dapat within a week or hindi siya aabutin talaga ng isang buwan. Dapat ay makakuha na kayo ng ID. So dapat hindi ma-expired yung visa natin dito. Yung alam ko 90 days lang yon. So reminders lang din talaga to sa mga bago na dapat pag nag-umpisa kayo sa trabaho, para makampante kayo ay dapat nagpunta na kayo ng pulis, nag-process na kayo ng inyong ID. Yan. So huwag kayong makampante. Kung sakali man na hindi inaasikaso ng company nyo yung inyong ID, kung meron kayong agency, sabihin nyo sa agency na bakit nag-start na ako, hindi pa ako pinapapunta ng pulis para kumuha ng ID. So yan. Kulitin nyo yung company nyo or yung agency na asikasuhin muna yung ID nyo bago kayo mag-start ng trabaho. Kasi yun nga, si kabayan, nangyari sa kanya, na-expired yung visa, hindi na naasikaso ng company. Ang sabi daw ng company, parang binabaliwala, ganon. So, hindi naman yata alam ni kabayan na dapat bago ka mag-start or yun ding buwan na yon ay dapat nakapag-process ka ng ID kasi once na na-expired yun, hindi ka na makakakuha ng ID. So, ang nangyari, yun nga, si kabayan ay hindi na makakuha ng ID. Alam ko, parang papauwi niya ata si kabayan. So, wag naman sana mangyari ito sa mga bago, yung mga parating dito. So, reminders po yan sa mga bagong parating dito, mga boss. Na baka sabihin sa inyo ng office or ng company nyo na kami na yung aayos, hindi po. Kayo po mismo yung pupunta, kailangan ng appearance nyo doon sa police station. Kayo mismo yung mag-a-apply ng ID nyo. So, yun lang po mga boss. Maraming salamat. Subscribe for more video.